Everyone! So, nandito tayo guys sa fruit stand ni ate. Dito ako malimit, mamimili ng fruits. So, hindi ako nagdadala ng pang vlogging cameras or cellphone. Pero ayun, try natin dito mag-vlog. Dito tayo bibili ng fruits. Let's go!
Isa niyan.
Ha? Ito pa.
Ito yung isang daan.
Tatlo ho isa daan?
Ah.
Ito na lang. Kailangan nating maging healthy. Grapes, ay grapes. fifty pesos po ate, pwede. Ayun, rambutan! Magkano pong kilo sa rambutan?
May one fifty, may isang daan.
Ba, ang dami. Ang dami, ang dami. Ano lang?
Isang kilo. Cute naman ang iyo.
Hi, kaate! <laughs> Dito tayo nabili ng fruits. Fresh.
Ang cute naman. Ano kaya cellphone?
GoPro po, camera, pang vlog.
Pang anak?
Pang vlog po.
Ah.
Yeah, yeah, yeah.
Ay ah. Ano two fifty?
Magkano po? two fifty.
two fifty. Cute.
Kano po?
two fifty.
Guys, pang ano, matibay. <laughs> Dami na naming naubos na.